Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mapaparanoid sa kakaisip sa'yo? Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At ang ritual na ito ay paniguradong siya ay mapaparanoid sa kakaisip sa iyo. Lalong-lalo na kung ikaw ay binaliwala na niya. Gawin mo lamang ito ng buo ang paniniwala mo. Ang gagawin mo lamang bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga o sa kahit na anong oras ay pwede mong gawin ito. Kumuha ka lamang ng kahit na anong kulay na panulat at isulat mo lamang sa palad mo ang pangalan at apelyido ng partner mo o ng mahal mo ng isang beses, pangalan at apelyido niya. At pwede po all capital letters po ang pagkasulat ng kanyang pangalan at apelyido. At pagkatapos nito, kumuha ka lamang ng kaunting asin. Ilagay ito sa palad mo na may pangalan niya at pagkatapos ilapit ito sa baba mo at ibulong mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mapaparanoid sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses. At pagkatapos ay pwede mo nang ihipan itong asin. Pwede ito ihipan sa basurahan o di kaya sa lababo. At pagkatapos mong magawa ang ritual na ito, ay paniguradong siya ay mapaparanoid sa kakaisip sa'yo. At pwede ka naman magdagdag o ibahin ang hiling, wala pong problema. At huwag niyo pong kusang burahin ang pangalan na nakasulat niya dyan sa palad mo. At pwedeng gawin itong ritual sa ka-L D R o sa karelasyon na nagkamalabuan na na matagal nang hindi tumatawag o nagpaparamdam sa'yo, ay pwede mo pa rin gawin ang ritual na ito. At kung may katanungan po kayo, mag-comment lang po kayo sa baba. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless.